Isang araw, dumaan ako sa inyo. Nakita ko kayong magkausap ng mga kaibigan mo. Bigla akong lumapit upang pakinggan mga sinasabi niyo. Bigla akong lumuha, narinig ko mga sinasabi mo na ikaw ay mayroon ng ibang mahal. Nagkamali ang puso, nagkamali ang puso sa mga desisyon ko ito. Naisip ko na lang lumayo na sa iyo upang wala nang masasaktan sa ating dalawa. Lagi ako naglalasing, lagi akong napupuyat sa kakaisip sa mga sinabi mo. Nagkamali ang puso, nagkamali ang puso sa mga desisyon ko. Nagkamali ang puso. Nang isang araw, nakasalubong kong iyong matalik na kaibigan. Bigla na lang ako sinampal at tinawag akong isang taksil. Sabi ko naman, ano ang dahilan? Buhat daw ako ay lumayo, naging malungkutin na ang aking minamahal. Lagi daw siyang umiiyak, hindi ko na alam, ako palang kanyang mahal. Sayang bakit ginawa ko lahat ng ito. Nagkamali ang puso, nagkamali ang puso sa mga desisyon ko na ika'y iwanan ko. Nagkamali ang puso, nagkamali ang puso sa mga desisyon ko. Buhat ng ika'y iwanan ko.